Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Narinig ni Alona ang pagputok ng kidlat bago bumukas ang pintuan ng malaking opisina sa Port City, at sa isang iglap, nagtagpo ang mga mata nila ng lalaking kinatatakutan at iginagalang ng lahat, si Sebastian Cortez, ang malamig at mapagigil na big boss na kayang patahimikin ang buong pantalan sa isang tingin. Humigkit ang dibdib niya. Hindi niya alam kung panaginip ba ito o bangungot. Dahil sa sandaling iyon, nagbalik ang tanong na ilang linggo nang kumakain sa isip niya. Bakit sa dinami-dami ng lugar na maaari niyang puntahan bilang isang matalino at independiyenteng diborsyadang maybahay, dito pa siya nadala ng tadhana? At bakit si Sebastian pa ang taong hindi niya maiwasang salubungin? Malamig ang hangin mula sa daga. Umaatras ang mga trabahador. Kumakalansing ang mga kadena ng shipping containers. Parang sinasadya ng kapalaran na silang dalawa lang ang nasa gitna ng maingay ngunit biglang tumahimik na mundo. Miss Ramirez, mahina ngunit matigas na sabi ni Sebastian. Huling beses ko nang tatanungin, bakit mo gustong magtrabaho rito? Hindi agad sumagot si Alona. Sa likod ng tanong niya ay ang lihim na unti-unting bumubuo ng tensyon sa dibdib niya. Hindi niya pwedeng sabihin ang tunay na dahilan. Hindi niya pwedeng banggitin ang pangalang pilit niyang tinatakasan. Ah, hindi niya pwedeng ipaalam kay Sebastian na may hawak siyang impormasyon na maaring magpaguho sa Port City. Umiling siya ng bahagya, kinuyom ang kamay, at ngumiti ng magaan, gaya ng isang babaeng sanay na lumaban mag-isa. Dahil kailangan ko ng bagong simula, sagot niya. Dahil pagod na akong maging maybahay na lagi na lang iniiwan. Napatingin si Sebastian, bahagyang nag-iba ang ekspresyon. Pero mabilis din itong nagbalik sa malamig na kaswal. Hindi ko kailangan ng manggagawang maraming sikreto, anya. Tanging katapatan lang ang gusto ko dito. At sa mismong sandaling iyon, sumipol ang hangin mula sa daga. Bumagsak ang isang container sa hindi kalayuan. Naggilian ang ilang tauhan. Pero hindi gumalaw si Sebastian. Hindi rin gumalaw si Alona. Doon niya naramdaman na may alam ang lalaking ito, na hindi pa niya sinasabi, na parang unti-unting nadudugtong sa iniingatan niyang lihim. At ang katahimikan sa pagitan nila ay mas maingay pa sa bagyong papalapit sa dalampasigan. Kung gusto mo talagang magsimula, sabi ni Sebastian, papalapit ng dahan-dahan. Dapat mong malaman, may nagtanong tungkol sa'yo kagabi. Napasinghap si Alona. Parang gumuho ang mundo niya. Wala siyang sinabihan kung nasaan siya. Walang dapat nakaalam. Sino? Halos bulong niyang tanong. Hindi sumagot si Sebastian. Tumingin lang ito sa dagat, sa mga alon na tila ba may tinatago ring sikreto. At sa likod nila, mula sa malayo, may umulit-ulit na tunog ng motosiklong humihinto sa may gate ng Port City. Unti-unting lumalapit.
Unti-unting nagbabanta, habang si Alona ay nanatiling nakatayo. Hindi sigurado kung ang pagdating na iyon ay mula sa nakaraan niyang pilit niyang nilalabasan, o isang bagong panganib na mas malala pa. At doon siya napatigil, dahil biglang kumabog ang sahig, habang isang lalaking naka-helmet ang bumaba ng motorsiklo. Diretso ang tingin kay Sebastian, at mas diretso ang tingin kay Alona, na para bang kilala siya nito. Mas kilala pa sa dapat sana'y nalilimutan niyang buhay. Narinig ni Alona ang pagputok ng kidlat bago bumukas ang pintuan ng opisina sa Port City. At sa isang iglap nagtagpo ang mga mata nila ni Sebastian Cortez, ang malamig at mapaggigil na big boss na kayang patahimikin ang pantalan sa isang tingin. Humigkit ang dibdib niya. Hindi niya alam kung bakit, sa lahat ng lugar na pwede niyang puntahan bilang isang independenteng diborsyadang maybahay, dito pa siya dinala ng tadhana. At bakit si Sebastian pa ang unang taong haharapin niya? Umiihip ang hangin mula sa daga, kumakalansing ang mga kadena, bumabagal ang kilos ng mga tao, parang may inaabangang sagot. Miss Ramirez, anya, malamig. Bakit mo gustong magtrabaho rito? Hindi siya pwedeng magsabi ng totoo. Hindi niya pwedeng banggitin ang pangalang pilit niyang kinakalimutan. At lalong hindi niya pwedeng ipaalam kay Sebastian ang impormasyon dala niya na maaaring magpagulo sa Port City. Gusto ko ng bagong simula, sagot niya. Hindi ko kailangan ng manggagawang maraming sikreto. Ugon niya. Katapatan ang gusto ko dito. Sa oras na iyon, may kumalabog na container. Naggilian ang mga tauhan. Pero nanatiling nakatingin si Sebastian sa kanya. Parang may alam siya na hindi pa dapat malaman ni Alona. Kung talagang magsisimula ka rito. Mahina ngunit matalim na sabi ni Sebastian. May nagtanong tungkol sa'yo kagabi. Nanigas si Alona. Wala dapat nakaalam kung nasaan siya. Sinong? Hindi pa siya nasasagot ni Sebastian. Nang biglang may huminto sa may gate ng Port City. Isang motorsiklong papalapit. Isang presensyang ramdam niya, kahit lumalakas ang hangin. Bumaba ang rider, tinanggal ang helmet, at dere-diretsong tumingin sa kanya. Alona, anito, matagal kitang hinanap. Napasulya siya kay Sebastian. Pero ang mata nito ay tila lumalim, may bahid ng pag-alinlangan. Bakit ka nandito? Tanong ni Alona, nanginginig. Akala ko, apos na iyon. Tapos, mapait na tawa ng lalaki. Hinding-hindi matatapos ang bagay na may hindi pa nasasagot. Tumingin siya kay Sebastian. Lalo na kung may isang taong may hawak ng sagot. Napatingin si Alona kay Sebastian. Sebastian, may hindi ka ba sinasabi? Humakbang si Sebastian palapit. Hindi ito ang tamang lugar para. Pero naputol ang salita niya. May sumigaw mula sa radyo ng port security. Boss, may sasakyang hindi autorisadong nakapasok. Papunta sa destinasyon ninyo. Napalingon silang tatlo. Malayo, isang itim na S U V ang mabilis na papalapit. As sa paglapit nito, ramdam ni Alona na ang lihim niyang tinatakasan at ang lihim na hawak ni Sebastian Sabay na darating. Sa bilis ng sasakyang iyon, diretso sa kanila, bumigat ang hangin habang papalapit ang itim na S U V. Parang huminto ang oras sa gitna ng Port City, ang dagundong ng makina, ang tibok ng puso ni Alona, at ang malamig na tingin ni Sebastian ay nagsanib sa isang iglap. Huminto ang sasakyan ilang metro mula sa kanila. Bumukas ang pinto. Isang babaeng nakaitim ang lumabas, mataray ang tingin, pamilyar ang postura, at malinaw na hindi simpleng bisita. "Alona Ramirez," malakas nitong tawag. "Tama pala ang hinala ko. Dito ka nagtago." Napasulya si Alona kay Sebastian. Hindi na malamig ang tingin niya ngayon, kundi nag-alala. Humakbang ang babae. "At ikaw naman, Mister Cortez, hindi ko alam na magiging kampi ka sa taong kinuha ang dapat ay para sa amin." Nanigas si Alona, para siyang tinamaan ng biglaang kidlat. "Sebastian," mahina niyang sabi. "Ano ba talaga ang alam mo?" Huminga ng malalim si Sebastian. Tumingin sandali kay Alona, at doon niya nakita ang sagot. Ang takot na matagal nang tinatago. Ang katotohanang hindi na niya kayang ilihim pa. "Alona," bulong niya, halos hindi marinig. "Ang bagay o taong isinuko mo noon, hindi kailanman nawala." Napaatras si Alona. Kinuyom ang dibdib. Ramdam niya ang kumikirot na tanong na matagal na niyang iniiwasan. "Anong ibig mong sabihin?" Ngumiti ang babaeng galing sa S U V. Isang ngiting may alam sa hindi dapat. "Dahil," anito, tumingin sa kanila pareho. "Kung hindi mo pa kayang marinig mula sa kanya, handa akong sabihin ang buong katotohanan." At sa sandaling iyon, habang unti-unting lumalapit ang babae, habang ang dagat ay tila nanahimik, habang si Sebastian ay tumayo sa tabi ni Alona, parang handang protektahan siya sa anumang susunod. Doon natigil ang lahat. Isang malakas na paghampas ng alon. Isang biglaang tunog ng busina mula sa may pier. At ang hakbang ng babaeng papalapit, na tila magtatapos sa isang katotohanang matagal nang pilit iniiwan ni Alona.